Magandang umaga mga ka-agri! Welcome sa isa na namang episode ng Agri nihan, Bayanihan sa Agrikultura. Ang episode po natin ngayon ay tungkol sa mga seedlings. Tuturo ko po sa inyo yung iba't ibang paraan kung paano po tayo makakakuha ng mga seedlings o pantanim galing po sa inyong mga tanim. So in this video, pag-uusapan po natin yung tungkol sa marcot, sa propagation at iba pang paraan paano po tayo makakuha ng pantanim para sa ating backyard garden. Coming up! So ngayon, ituturo ko sa inyo yung iba't ibang paraan kung paano po tayo makakuha ng mga pantanim galing po dun sa mga mother plant, sa mga existing nyo na tanim. So unahin po natin dito sa ating pinya. So ito po, bumili kami ng pinya nakaraan. Inalis lang po namin yung pinakadahon. Tapos binabad po namin sa tubig. So yung paraan po nito ay yung tinatawag nating propagation. So kunin nyo lang po yung dahon tapos ibabad nyo siya sa tubig. So hayaan nyo lang po ng mga ilang araw, makita nyo po tutubuan na siya ng mga ugat. So yan po yung isang paraan para makakuha po kayo ng mga pantanim galing po dun sa mga nabibili natin sa palengke. So after few days, pwede natin siya i-transplant sa ating paso. No, doon natin itatanim itong pinya. Isasama natin doon sa ginagawa nating edible landscape. Ito po yung mga Thai basil. Nag-cut po ko kanina. So po-propagate din natin siya, ibababad natin sa tubig para umugat bago natin siya itanim. Actually, itong mga herbs, pwede na siyang itanim diretso. No, pwede, kahit hindi na natin siya ibabad sa tubig, okay lang din. May mga chances na nabubuhay. Pero kung gusto niyo mas malaki yung chance na mabuhay, paugatin muna natin siya bago natin siya itanim. So kung kukuha po kayo ng pantanim galing po dun sa mga herbs, piliin nyo po yung stem na brown. Huwag po kayong kukuha ng green pa, yung nasa dulo, yung malambot. Hindi po yan siya mag-uugat. So mamamatay po yung inyong cutting. So kailangan yung brown po na part yung ika-cut natin. So ang gagawin lang po natin, i-cut nyo siya. Tapos ang ginagawa po namin dito, tinatanggalan namin siya ng talbos para yung concentration po ng growth ng ating cuttings mapunta dun sa pagpapaugat instead na magdahon siya na magdahon. Kaya inaalis po namin yung pinakatalbos. Then nag-iwan lang kami ng ilang pirasong mga dahon para mag-process siya ng kanyang pagkain. Kasi kailangan niya pong gumawa, no, ng sarili niyang pagkain through photosynthesis. So kung walang dahon, mabubuhay din siya, pero mas malaki yung chance kung may dahon po yung cuttings na gagamitin natin. So yan lang po yung isang simpleng paraan. So pwede natin siya gamitin sa iba't ibang klase ng herbs, no? Thai basil, sweet basil, yung may mga stem po na nagba-brown. So pwede natin siya i-cuttings.
Yung isang paraan pa po natin ay yung pagmamarkot. So ito po pwede siya sa mga bulaklak. Ito ay gumamela. So kumuha po kami ng planting materials dito sa mother plant. Pwede rin po sa mga puno tulad ng avocado, makopa, at iba't ibang klase ng puno pwede natin pagkunan. Mangga, so pwede natin gawin itong pagmamarkot. So ngayon naman ituturo ko sa inyo yung simpleng paraan ng pagmamarkot. So una, pili po kayo ng tanim na gusto nyong imarkot. So gaya po na sabi ko, pwede yung kalamansi, mangga, mga puno, pwede natin siya i-markot, pati po yung mga halaman. Then first step, pili kayo ng sanga na gagawin po nating planting material. So pili na kayo ng straight, mas maganda straight. Tapos dapat po kulay brown yung kanyang stem. Doon tayo magkakat ng balat. So gagawin lang po natin, hiwaan natin yung balat, itong sanga ng paikot. Yan. Ito po, tinanggal ko na kasi ang hirap po mag-video ng isang kamay lang po yung gamit. So ikat nyo lang po siya, paikot. Tapos tanggalin nyo po yung outer skin, yung balat ng puno. Tapos pag natanggal na po natin, paikot, natanggal nyo na yung pinakabalat, kailangan natin siyang kaskasin. So bakit natin siya kinakaskas? Ang purpose po nito para maalis yung tissue dito sa ating sanga. Kasi pag hindi nyo po yan inalis yung tissue na yan, ang tendency po niyan, tutubuan siya ulit ng balat. No, instead na ugat, balat po yung tutubo. So kailangan natin alisin yung kulay puti dito sa ating sanga. So linisan lang natin paikot. Mga 1 inch lang po yung haba. Pwede na po yan. The next step, lalagyan na po natin siya ng putik. Tapos tatakpan na po natin ng plastic or ng ganito. Ito po nabili namin online. So nabudol kami. Bumili kami ng pangmarkot. Pero yung gagawin natin ngayon, plastic lang. Para sa mga wala pong ganito, pwede kayong gumawa rin sa inyong mga tahanan. So ready nyo na po yung inyong putik. Kailangan po mamasa-masa siya. Yan po yung itatakip natin dito sa pinaghiwaan natin. Balot nyo lang po yung putik paikot dun sa inyong hiniwaan. Then lalagyan na po natin siya ng cellophane. So after po natin malagay yung plastic, lalagyan na po natin ng tali. So pwede kayong gumamit ng straw or ng yung parang wire. So yung wire po yung ginamit ko para mabilis siyang itali. So tatalian nyo lang po yung magkabilang dulo para hindi po maalis yung plastic at hindi po matanggal yung lupa.
Talian lang natin siya. Yan. Ang maganda po dito sa plastic, makikita natin yung ugat compared po dun sa nabili namin na kulay itim. Yun po kasi hindi mo makikita kung tumubo na yung ugat. Pero dito sa plastic, makikita nyo po yung ugat ng tanim po natin. Hindi na po natin kailangan basain at diligan pa itong marcot na to dahil mamasa-masa yung ginamit nating putik. Tama lang po yung moisture nun para magkaroon po ng ugat. Hindi na natin siya kailangan pang diligan. Na pipigilan po ng plastic na matuyo, lumabas yung tubig. Kaya okay lang po kahit di na natin siya basain. Then after 1 month, tignan nyo po itong plastic. Kung may nakita na po kayo na puti-puti, yan po yung mga ugat. So ibig sabihin, pwede na natin siya i-transplant. So ika-cut natin siya dito sa lower portion, tapos itatanim na po natin. Kami po nire-recommend namin, wag muna natin siya itatanim sa field, lalo na po itong kalamansi. Tanim muna natin siya sa polyethylene plastic. So, pa-adjustin natin yung ugat bago natin siya ilagay sa field. Kasi po madali pong mamatay yung mga ganitong tanim, lalo na po yung kalamansi. So, para po mas mataas yung chance ng survival niya, paugatin muna natin, wag muna natin siya painitan. Pag nakapag-adjust na po yung kanyang ugat, no, mahahaba na, saka po natin siya itanim dun sa field. Kasi kung itatanim niyo na po ito sa field, napakaikli lang po ng kanyang ugat, no, dahil po ganito lang yung lupa na nakalagay sa kanya. Kaya pag tinanim natin sa field, ang laki ng chance na mamatay siya, no? So unahin natin yung pagpapalago ng kanyang ugat bago natin siya itanim sa field. Kung sa tingin niyo po nakatulong yung information na to, i-like niyo naman. Sana po tulungan niyo rin kami i-share yung mga information para makatulong po tayo sa iba. Maraming salamat po. Happy farming!